So way back 2000, so mao na jud ni ako nahinumduman nga mao jud ni kasagarang sudan namo sa bukid kung low budget ang ako ang parents. So mao ni gitawag sa amoa nga tinabal. So shout out sa wala nalimot ani nga pagkaon ug shout out sad sa mga nakakaon ani. So kay gimingaw man lagi kaayo ko, mao nang nag-decide ko nga magbuhat ko. Ug ang isda day nga akong gigamit ani mao day ni ang budburon nga isda. Ako lang na siyang gikuhaan og ikog, dayon ako na siyang gislice ang iyang tiyan kay para makita nako ang angay nakong limpyuhan ug para sa sure nga limpyo jud ang atoang tinabal. Pero guys, take note ha, lain-lain ta pagbuhat sa atoang tinabal. Ug sa maayo na kay mabuhat diha sa tinabal, so please don't bash me. Kay lain-lain ta og pamaagi ug unsaon nato pagbuhat sa atoang mga pagkaon. Ug kani nga time gihugasan na nako ni og tubig. Hugasi lang nagmayo taman nga makita ninyo nga limpyo na ang inyong isda ug wala na siya mga dugo-dugo. Ug this time i-share na nako ang ako ang measurement kung giunsa nako pagbuhat ang ako ang tinabal. Nagramo lang day ko ana, then ang gramo tanan sa akong isda is 400 grams. Ug ang luya nga akong gigamit is 2 ka gramo kay 400 grams ra man na ang isda nato. Ug ako lang nang gisamaran akong isda og inana nga klase nga pagka-style. Kay sa akong nahinumduman nga tinabal sa unang panahon, so inana jud siya nga klase. Ug inana ang itsura sa tinabal sa unang panahon. Ug akong gipush ang isda kay para mohumok siya ug para mo plat pod ang isda. Ug tulo ra sad ini kabuok nga tinabal ang akong gibuhat karon kay para konsumo ra sad ni namo diri sa balay. Sa mga nag-comment sa last video nako ug ngano daw gikinamot nako pagbuhat ang ako ang mga pagkaon. So guys, okay ra na siya kinamuton, total kamo ra man say mukaon ana. Pero kung business na nimo, kailangan jud kang naka-gloves ka. Anyway, inana na day hitsura sa tuang isda or inana na ang hitsura sa tuang buhatonon og tinabal. Ug ang sunod nga process ana kay ako na na siyang gihugasan og tubig ug asina kay para makuha ang mga dugo-dugo sa tuang isda. Ug importante sad kayo nga hugasan nato og tubig ug asin ang atoang isda. Kay ang asin man gud antibacterial siya. Ug kausa ra din ako na siya hugasi og tubig ug asin. Kay ang uban man gud dagat ang ilang ihugas. Pero kay wala man mi dagat dire, so asin ug tubig atong gamiton ani. Ug next na akong gihugas, tubig ug suka na sad. Ang suka kay 1/4 cup lang akong gigamit ana. Ug sa tubig mga 4 cups na ang kadaghonon sa tubig. So kamo na lang siguro estimate sa tubig nga inyong gamiton. Basta ang suka kay 1/4 cup ang akong gigamit ana. Dayon ayon ninyo siya dugaya og humol sa suka, kailangan iyabo dayon ninyo siya samot nag-aslom kay inyong suka. Dayon gipatulo lang nako na og 3 hours ug nag-add na sad ko ana og ahos nga 5 ka buok. Pero i-measure gihapon nato ang ahos. Dayon gipino lang nako na pag-slice. Dayon ang measurement sa atong ahos kay 1/8 cup. Dayon i-slice lang na inyong luya og pinataas. Dayon ang uban nga luya is dukduka siya. Sa mga Tana unya nganong nag-add ko og ahos ug luya sa ako ang tinabal. Kay ang purpose sa luya ug ahos ana sa atong tinabal is humot ang ato ang tinabal. Ug butangan ninyo og luya ug ahos, then mawala sad ang anghit gamay. Pag human ako patulo og 3 hours, mao nang ako na po na siyang gitrapuhan og tissue. Side by side ang pagtarapo nako sa tissue ana para sure nga uga ang ato ang isda. Kay sa tinuod lang, makamiss kayo ang mga pagkaon sa unang panahon. Kung nakatry mo sa mga pagkaon sa unang panahon, simple siya pero lami. Ug gimingaw na sad gani ko kaon og binuro nga bulad, please lang. Ug ang measurement day sa ato ang asin kay 1 cup ra ang ato ang asin gamiton an kay para dili kaayo siya para. Dayon ang luya ug ang ahos ako nang gibutang sa akong asin, dayon ako na siyang gi-massage og maayo para sure nga mag-mix na ang tulo ka ingredients nga atong gigamit. Pagkahuman ana, i-massage nato na ang asin sa ato ang isda. I-sure lang ninyo nga tanang part sa isda is mabutangan siya og asin. Sa ilalom ug babaw sa isda kailangan nato butangan siya og asin kay para motuhop na sa isda ang mga ingredients nga atong gipanggamit. Ug same process ra sad sa tanan natong isda, so inanaon gapon nato pagbutang ang ato ang asin. Mao jud ni buhat namo sa akong mama before ko magbuhat mi og tinabal. Ug ang kaning tinabal sa 3 weeks pwede na nimo siya makaon or pwede na nimo siya maluto. Pero kami manggod sa una sa bukid is moabot jud siya tagbulan namo siya usa namo siya mahurot. Mas better manggod mas dugay nimo siya ihumol sa asin, mas better manggod nga mulami jud siya. Pero ang uban manggod is dugayan sila kung paabton pa nimo og isa ka bulan. Pag human ana, trapuhi lang maayo ninyo ang glass nga inyong sudlan sa inyong tinabal. And yes, mas better jud nga glass atong gamiton pag magbuhat og mga inani. Ug kanang luya ug ahos ug asin, so ato na tanang ibutang sa atoang tinabal kay para dili na siya maalang-alang og asin. Then pag human ana, ato na siyang takloban og kanang secure kay siya nga pagkataklob. Kay lagi ako gusto kog secure jud kaayo siya nga pagkataklob, mao nang gisapawan pa nako na siya og cling wrap para sure nga way makasulod nga hangin, please lang. Ug anyway, magkita lang diay ta sa 3 weeks kay ato na ning lutuon ang atong gibuhat. Ug mao ra sad ni akong i-share sa inyo. Bye oy.